Gagawa nga pala ako dito ng ginataang bilo-bilo bago nga kami maglipat dito sa kubo. Bale, inihanda ko na nga muna dito ang aking mga gagamitin sa pagluluto nitong bilo-bilo. Nilinisin ko na nga pala aring mesa para kahit papano ay maging maaliwalas naman ang aking paggagawaan. Alas 4 na nga dito ng hapon nang umahon kami ni Yubo. Inayos niya ang aming kubo para paglagyan ng lona o trapal. Nagmamadali na nga kami dito at baka biglang bumuhos ang ulan. Kulog na kasi ng kulog sa mga sandaling ito. Natutuwa pa nga ako dito at halos lahat ng aking ingredients na ginamit ay libre. O diba, nakamenos gastos? Sana all. Sinimulan ko na ngang balatan dito aring saging na saba dahil ito ang walang gaanong linisin. Pag inuna ko kasing balatan ang ube at kamote ay tiyak na maglilibag na agad ako. Malayo din kasi ang tubig na aming pagkukunan at di pa inaayos kaya need ko talagang magtipid ng water.
Arta.
Matagal ko na kasi talaga itong pinaplano at sa wakas ay magagawa ko na siya today. Nag-ipon pa kasi ako ng mga ingredients without spending money. Uy, English yun. Kaya iba nga talaga ang buhay dito sa probinsya. Marami kang pagkain na makukuha nang di masyadong gumagastos ng malaki. Yung tipong di nabibilhin lahat ng iyong lulutuin.
Lagi ba naman akong nakakita ng mga bilo-bilo online kaya talaga namang nag-crave talaga ako.
Mabuti na lang at nasa lugar ako na kung saan ay available lahat ng mga ingredients na gagamitin ko dito sa aking pagluluto na ito. Hindi po ako expert sa pagluluto kaya wag po kayo magtaka kung hindi tayo parehas ng recipe. Sobrang mahilig talaga ako sa pagluluto lalo na syempre sa pagkain. Sinimulan ko na nga palang balatan itong kamote na ibinigay ni Tia Shoni. Thank you, Tia. Habang ako'y nagpre-prepare ng aking lulutuin ay si Yubo naman ay busy-busy sa paggawa na rin aming kubo. Gumagawa nga pala siya dito ng kanal para naman kahit papano kahit umulan ay hindi pupunta sa aming higaan. Kung tutuusin ay mas nauna pa nga ito kaysa doon sa apritada na aking ivilinag. Ewan ko baga kung ba't nauna ko pa yung mai-edit. At sinimulan ko na nga palang balatan aring ube na hiningi ko nga pala kay Tiyo Sani. Salamat po, Tiyo. Habang nagbabalat nga ako dito ay sinimulan ko namang lutuin aring sago. Maliit na sago na nga pala ang ginamit ko dito para kahit papano naman ay marami.
And shala, ito nga pala ang kamuting kahoy na galing kay Maorlan. Shout out, Maorlan! Habang abala ako sa pagbabalat ay bigla namang umambon kaya heto ako ngayon change location. Maigi na nga lang at may bubong na aring aming kubo kahit papaano. Trapal nga lang aring aming bubong pero ayos din naman, pwedeng pwede na pansamantagal.
Hiniwa ko na nga dito aring ube na paborito ng mga tutubi o maga. Talagang pinilit kong magkaroon ng ube para naman kahit papano ay may kulay naman ang aking bilo-bilo.
Nahihiya nga ako dito manghingi kay Tiyo kaya si Yubo na lang ang pinahingi ko.
Dinala ko na nga muna dito sa bundok aring aking paboritong sangkalan. Binili ko nga pala ito sa Orange App at ilalagay ko na nga lang ang link sa comment section. Makapal nga ito at talaga namang maganda ang quality kaya hindi mo pagsisisihan pag ito'y chinek out mo na. Madali nga lang siyang madumihan pero bagay na bagay nga ito kung ikaw ay team puti. Kaya wag mag-alala at marami namang paraan para luminis ito kaya no worries.
Nang wala na nga ginagawa si Yubo dito ay siya na nga ang nagkayod, nagpresenta na nga siya kasi marami na nga raw akong ginagawa. Nang matapos na nga akong magbalat at maghiwa ay inilagay ko na nga itong aking kawali dito sa aking prepare na apoy.
At pagkatapos ay sunod ko namang inilagay aring gata.
Ang tawag nga pala ng ganitong recipe sa Samar ay ginatan. Inantay ko na nga muna na kumulo itong aking gata bago ko inilagay ang iba pang mga ingredients. Nilagay ko na nga pala dito ang kamoteng kahoy, ube at kamote. Sobrang excited na nga ako dito at talaga namang nagkikrib ako nito ng maigi. Hinalo ko na nga ito para lumubog lahat ng ingredients sa gata at pantay-pantay na maluto. Inilagay ko na nga pala dito ang aking pangmalakasang sago na kanina ko pang niluto.
At pagkatapos ay inilagay ko na nga rin aring saging na saba.
Magtatakip silim na nga dito kaya naman talaga namang papadilim na. At habang ako'y nagluluto dito ay nagsibak naman dito ng kahoy ang aking mahal na yubo. O di ba, mahal na nga, yubo pa. San ka pa? Wow!
Nang kumulo na nga itong maigi ay talaga namang inilagay ko na nga itong asukal, baka makalimutan ko pa.
At ayan na nga, naglagay na nga ako dito ng vanilla para kahit papano'y mabango naman itong aking niluluto. Naglagay na nga rin ako dito ng kaunting asin at inilagay ko na nga rin aring aking kakanggata. Hinalo ko na nga ito ng mabilisan at akin naman itong tinikman. Actually, medyo nalungkot nga ako dito kasi medyo dull na kasi ang kulay nitong aking video quality kapag gabi na. Kasi kapag maganda talaga ang video quality ay talaga namang mas nakakatakam panoorin.
And shala, heto na nga pala ang aking ginataang bilo-bilo.
At ang kakaiba nga pala dito ay wala akong nilagay na binilog-bilog na glutinous rice, which is ang tinatawag nilang bilo-bilo.
Gabi na nga nang maluto ito kaya naman di na ako nagluto ng kanin at ulam panghapunan. Sa bigat nito sa tiyan ay talaga namang swak na swak na itong pagkain sa hapunan.
Sobrang nai-excite nga ako dito dahil nangangamoy masarap naman kahit papaano.
At dahil masarap nga ay naging mabenta ito at naubos nang di ko nabibigyan ang pinaghingian ko ng mga rekado. <laughs> Hihi, sa uulitin po. Ako, di mo nga nabigyan, makakaulit ka pa kaya? At hanggang dito na nga lang itong aking mini vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta at sa inyong patuloy na panonood dito sa aking mini vlogs na ito. Kung nagustuhan niyo po itong aking video na ito ay don't forget to follow para maging updated po kayo sa aking bagong mga mini vlogs. God bless!